Mga ka-channel, may isang kilong pata tayo. Gagawin natin kalderobo to. Sisimulan na natin ang procedure natin sa pagluluto. Sa kumukulong tubig, maglagay tayo ng tanglad. Pagkatapos ilalagay natin itong pata. Pakuluan na natin saglit itong pata. Tatanggalin na natin itong pata, mga ka-channel. Pinakuluan na natin saglit to. Mga dalawang minuto lang natin pinakuluan to. Natin to. Maglalagay tayo ng mantika, mga ka-channel. Lagay natin itong pata. Pagka ganito. Ayan. Ilalagay lang natin itong carrots tsaka patatas. Half cook lang natin to. Patatas saka carrots. At ito, luto na yung kanin natin. Nakahanda na to sa kalderobo natin. Mamaya, tanggalin muna natin to, set aside natin. Ilalagay na natin itong bawang at sibuyas at saka sili. Golden brown lang natin to. Ilalagay na natin itong pata. Lalagay na tayo ng tubig. Palalambutin lang natin itong pata. Maglalagay tayo ng seventy grams na tomato paste. Ubusin na natin to. Isang pack na oyster. Lalagay rin tayo ng toyo. Lalagay din tayo ng laurel. May kasamang pamintang durog. Haluin lang natin yan. Dagdag lang tayo ng tubig para mas lalong maluto pa yung pata natin, para lalong lumambot pa. Palambutin pa natin kunti ang pata. Lalagay tayo ng asukal. Kunting anghang lang yan. Kunting sili lang nilagay ko dyan, mga ka-channel. Dalawang sili lang. Dagdag lang tayo ng kunting suka, mga ka-channel. Ilalagay natin yung carrots at saka patatas, mga ka-channel. For finishing na to. Malambot na yung pata natin. Kunting halo lang to. Luto na ating kalderobo. At ito na nga mga ka-channel, ang niluto kong kalderobo kanina. At kasama kong magmumukbang ang aking asawa. Kasi mas malakas siya kumain nito kaysa sa akin. Kaya, at nakapaghugas na rin po kami ng kamay. So ano pang hinihintay natin? Tara, kain na tayo.
Sarap. Lambot ng karne. Sarap. Sarap daw mga ka-channel. Paborito niya kasi ito, baboy eh. Kanin. Ay mo. Hindi siya kumakain ng kanin eh. Ako na lang. Dahit eh. Dahit siya sa kanin. Kaulam hindi. Hmm, sarap. Kumain na ng kanin. Soft drinks tayo.
Ang tawag mo masilag mo
Hmm? Tabi lang muna natin ito, baka makulay. Lambot oh. Hmm, sarap. Lambot. Lambot mga ka-channel oh. Ng pata. Kalderobo.
Kaldereta adobo.
Nilagyan ko siya ng tomato paste eh. Sarap talaga. Sarap. Pwede nyo i-try lutuin to mga ka-channel. Masarap to. Subukan nyo lutuin. Sundan nyo lang yung procedure sa pagluto ko. Sigurado mag, mag-enjoy kayo pag itong ulam nyo. Mapapakanin kayo ng marami. Masisira na naman diet natin ito. Pati ang asawa kumain na rin ng kanin eh. Ubos na to mga ka-channel oh. Nabigla ako, nabusog na agad ako ah.
Ubos na yung kanin ko.